Tulog-tulog.
Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga rin sa inyo, mga minamahal nating kaibigan.
Igan.
Brother Mario, magandang umaga po.
Ah. <laughs> Magandang umaga po.
Yan, may boses na si Kuya Mario.
Good morning sa
Kasi no,
Good morning.
mga Inglesira at Inglesero.
At assalamualaikum.
Maayong bun... Ayan, maayong buntag sa mga Bisaya.
Assalamualaikum.
Ang ganda ng hinapay mo, Pastor.
Mga purihin ng Diyos, salamat.
Amen. Oo. Yan po.
Ah, napu napuri mo rin ang hinapay ko.
Mm-mm.
Ah, marahay aga sa inyong tigabus, sa
Mayo.
Yeah.
mga taga Bicol.
Ayan po.
At arigato sa mga Japanese people. Ah, Boker Tov sa mga Israelita.
Amen.
Yan.
Amen. Purihin ang Panginoon Diyos kasi mayroon tayong nalalaman na dapat kasama natin ang Panginoon.
Ah. Amen.
Amen.
Tama. Purihin ng Diyos.
Tama, di ba? Di ba, Brother Mario? O, si Brother Mario ay kasama ko at nagiging tagasunod ng dating daan na ngayon ay M C G I na, no?
Ah.
Di ba, Kuya Mario?
Hindi ay.
Oh.
At siya yung patuloy na dumadalo. Pero minsan, pumupunta rin pa sa Antipolo, naglalakad.
<laughs> Hindi. <laughs> Naglalakad po.
<laughs>
Naglalakad lang.
Lakad lang.
Hindi siya nagsimba.
Hindi nagsimba.
Naglalakad lang.
Naglalakad lang. Alam mo, alam mo ba yung si Pedro Laya ay ano, uh, kasapi na ng dating daan,
Naglalakad lang. Sabi.
<laughs>
pero kasapi pa rin siya sa Good Wisdom for All Nation. Ibig sabihin, dalawa-dalawang reliyon.
Talaga?
Ako naman, kasapi ako sa Good Wisdom for All Nation, pero kasapi din ako sa G M C I, yung Jesus Miracle Crusade.
Hmm.
Pero kasapi pa rin kami, yung bang parang hinahanap namin yung sino ba ang totoo.
Okay, okay.
Uh, ganun, diba?
<laughs> Pareho naman silang totoo.
Ikaw, ah, pareho bang totoo yun?
Hindi.
Oo, kaya lang siyempre, baka by occasion lang.
Ah, by occasion lang ba yun?
Oo.
Hindi, may hinahanap kami na pinapakinggan, pero dumating sa punto na pare-pareho nga, tama, tama yung sinabi mo, pare-pareho, pero uh, magkaiba yung pagka-deliver.
Oo. Oo.
Di ba, no?
Maari, maari.
Magkaiba yung pagka-deliver. Maaring sa'yo, uh, Pastor, pag nag-deliver ka, medyo malumanay.
Opo.
Oo, yun naman kay Brother Eli ay talagang diin na diin.
Din.
Opo.
Oo, parang pang YouTube.
<laughs>
<laughs> Di ba, no? Pang YouTube ang dating.
Pero pag nagturo ako sa mga pulis, mga sundalo, ang dating din ay militarian.
Hmm.
Kasi yan ang gusto nila eh. Mga security guard.
Pero, pero uh, Pastor Tony Lagorin ay, di ba, palipat-lipat ka din ng congregation?
Opo.
Aminin mo!
Oo naman. Nung araw.
Oo, aminin mo, di ba? At saka hindi, yun namang mga, ah, walang available.
Siyempre, wala kasing available. Halimbawa, Ako'y taga-Leyte.
Mm.
Nung nakakilala ko sa Panginoon sa Cebu, sa Evangelical Church, napunta ako ng Leyte, eh wala namang Evangelical Church doon.
Mm-mm. Okay.
Ay Fundamental Baptist Church, kaya doon ako kasi alam ko, biblical din sila magturo.
Okay.
Nung napunta ako ng Maribala, Marilao, Bulacan, nineteen eighty-four, eh wala din naman din doon fundamental, kundi Bible Baptist. Eh, kaya doon kami. Nung nasa naman ako bilang gwardiya sa Butuan City, yung aking mga kamag-anakan dyan sa Butuan o papuntang Mahayahay, Sibagat, Agusan del Sur, ay mga Bible Baptist din.
Ayun. Kaya napasama ka sa mga Baptist.
Ayan, kaya kaya paiba-iba. Oo.
Kaya pa yun. Eh, hindi ko naman sinisisi dahil ako nga paiba-iba din.
Opo.
Oo, ganun talaga. Eh, yun, yun, yun namang halimbawa, sa Jesus Miracle Crusade, galing din sila ng Katoliko, di ba?
Ba- by occasion. Oo naman.
Sa mga M C G I, galing din sila sa Katoliko, di ba?
Oo naman.
So, paiba-iba.
Oo.
Paiba, hinahanap natin yung kiliti kung sino yung <laughs> kung sino yung nagsasabi ng totoo.
<laughs>
Pero pare, sabi mo, pareho-pareho naman totoo yun.
Ay, opo.
Kasi bakit pareho-pareho totoo? Dahil iisa lang ang ang tinuturo na yung pinaka-base is the Bible.
Isa lang ang tinuturo, yung Bible. Oo.
Na ganun po yun.
Kailangan gusto ng Diyos, maging perpekto ang turo at pakikinggan natin turong perpekto. Kasi yun din ang sabi ng Panginoong Kristo.
Opo.
Be perfect because God who called you is perfect. My Father is perfect. Matthew five forty-eight. Ayan, ang gusto ng Diyos.
Mm, mabuti naman.
Maging perpekto ang ating uh, mapupuntahan dahil perpekto.
Oo.
Wala namang <laughs> doong sigalot sa kabilang buhay, sa inihanda ng Diyos, di ba?
Okay. Okay. Oh, mangyayari kung bakit ang umpisa natin, uh, Pastor or Antonio Lagurin, eh, kasi hindi mo ba alam na may nagtanong sa akin sa Messenger na uh, isang Australian.
Oo.
Hello, Sir William.
Oo. Okay, hello, Sir William.
Uh, uh, sa Messenger ko nagtanong,
Mm-hmm.
are you a pastor?
Okay.
Sabi ko, I was ordained.
Oo, kasi Australian people, maraming pastor.
Uh, I was ordained as a pastor, but uh, I need I did not exercise it, but I went for business.
Exercises. <laughs> Ah, okay.
So, sir, ayan po. Uh, kasi the way I speak daw, I, it seems like that I am a pastor daw.
Okay, ating kaibigan. Oh, yes, that's right.
Uh, medyo, maybe I am just only uh, a meek in spirit, and I speak ano, uh, no bad words.
Oo. Yes.
Mga ganun po. I am not like Duterte.
Mga words. <laughs>
But sometimes I do that if I get mad.
Oo. <laughs>
No problem. How about you, Kuya Mario?
Oo nga.
Pag nagalit ka ba, hindi ka nagmumura ala Duterte?
Hindi.
Ah, hindi.
<laughs>
Ano lang, ano lang ginagawa mo pag nagmumura, pag galit ka?
Hindi na ako.
Tahimik lang.
Bakit kaya ang mga anak ng Diyos hindi na nagmumura? O kasi binago na, di ba?
Paminsan-minsan lang. Timplahin mo na para sa kanila.
Wala na, lumipas na yung mga uh, lumang pagkatao, ay pawang bago ka. Kasi nakipag-isa kay Kristo Jesus na siya.
Mm-hmm.
Pangalawang Korinto singko disisiyete.
Ganon.
Pero kung hindi ka nakipag-isa kay Kristo Jesus, pasaway ka, hindi pass away sa English. Nag-pass away na yung mga luma nating pagkatao. Ano yung mga lumang pagkatao? Mga bisyo, slanderer, mga panalitang, mga panilitang pure, mga walang kahalagahan.
Mm-hmm.
Pagkos, pagka tayo nasa tama na na kalooban ng Diyos, ay nasa values na ang bawat pananalita natin at pagkilos. Ganun po yon.
Mm, ganon ba yon?
Matutulog tayo, bago matulog, kaka, uh, manalangin.
So,
Kakain tayo sa umaga, manalangin. Bago manalang, uh, bago mananghalian, manalangin.
okay.
Uh, ba
So, ibig sabihin, Pastor, excuse me ha, mag-butt in lang ako. Ibig sabihin, kapag ikaw nagtuturo ng salita ng Diyos, iwasan mo na yung mm, pagsasalansang, yung iniquities.
Oo. Opo, tama po yun.
Mm-hmm.
Oo, iniquities. That's right.
Ayan po.
Oh, la- malayo na tayo doon sa iniquities, pagsalangsang.
Yung pagsasalansang, ano po?
Kasi may fruit of the Holy Spirit na tayo.
Ah, meron ng...
Ano yung fruit of the Holy Spirit? Pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, kahinahunan, katiyagaan, pananampalataya, pagpipigil sa sarili.
Mm-hmm. Ayan po.
Walang mga batas na malabag sa ating uh, pagkatao kung meron tayong ganun na bunga ng banal na Espiritu.
Maganda naman na uh, maganda naman it's a reminder uh, na naging kasama kita, bagamat magkaiba tayo ng religion uh, affiliation, but it is also a reminder for us na kasi it, it based on the Bible.
Mm-hmm. Opo. Opo. Bro. Opo. O, opo.
You are talking about the Bible sense.
Opo.
So it, it reminds me also sometimes, but hindi natin maiwasan pag ang tao pag galit minsan, di ba? Eh ganon eh
<laughs> Ako kasi inuutos din naman, magalit kayo, ngunit huwag niyong palubugan ng araw. Ang ibig sabihin, ayaw ng Diyos manatili yung galit sa puso mo.
Eh, magagalit ka, hindi naman kailangan magmura pag nagalit ka. Nagagalit ka lang dahil masama talaga ang ginagawa niya. Kailangan talaga siyang pagsasabihan din ng medyo uh, may punto, may punto ang pagkakasalita mo.
Yun ang isa ay maiwan sa iyo.
Punto sa punto kasi yan, paano siya matuto kung hindi mo pupuntuhan yung pagsalita mo.
Oo.
Tama po ba?
Tama po yun, di ba?
Mm.
So, ang nakakatuwa lang, alam mo ba noong panahon na nag-edad ako ng forty-eight years old, naglalakad ako along the way, eh, may mga bata naglaro at nagsusuntukan.
Opo. Opo. Opo.
Sabi ng mga bata, "Pastor, oh, pastor."
Mm.
Sabi sa akin, "Pastor, oh, nag-aaway sila, oh, pastor, oh."
Oo.
Eh, hindi naman ako pastor. <laughs>
<laughs> Hindi kasi, nag-aanyo ka sa kasing pastor dahil talagang na-ordain ka nga pastor, di ka na mai-ordain kung hindi ka karapat-dapat doon.
Sabi ko, sabi ko, hindi naman.
Lamang hindi mo masyadong na-exercise. Pero mag-pray muna tayo bago tayo kumain. Okay ba yon?
Sige, let us pray.
Barak ata Adonai, Mili Kaolam, Eloheinu, Boriminay, Masunod. Amen. Blessed thou art, Lord thy God, who created various kinds of foods. Pagpalain kanawa o Diyos dahil sa daming mga ginawa mo mga pagkain para sa aming kalusugan. At ganun din ang mga taong ginagamit mo rito dahil nangako po kayo, it is better to give than to receive. Pangalan ni Kristo Jesus. Amen.
Amen. Ayan.
Okay.
So, nakita mo, mag-aalmusal lang sila, may panalangin pa. Pasalamatan natin, ano? Uh, huwag niyong kalimutan magpasalamat sa mga anumang pagkain na kinakain dahil nagmula yan sa mahal na Panginoon.
Opo.
At siyempre, huwag mo rin kalimutan na mag-subscribe.
Oo naman. Kasi para makatulong tayo sa ating kapwa. Ang sabi nga, mapalad ang mga matulungin, matutulungan.
Amen.
Oo.
Ah, brother, tinapay, kumain ka. Ah, okay lang naman sa YouTube na may kumakain.
Oo naman.
Normal lang naman yon.
Siyempre, kain tayo, mga kaibigan.
Although it, it, it is informal, pero part of the content na may kumakain.
Mm. Mm-hmm.
Mm-hmm. So, go ahead. Mangyari, tapos na kami mag-almusal ni Kenken.
Mm-hmm.
Si Kenken kasi below eighteen years old, hindi pwede siyang kuhanan.
Ako tapos na rin, kaya lang ang layo sa amin bago makarating dito. Mga apat na kilometro nilalakad ko.
Mm-hmm.
Kaya natunaw na rin yung kinakain ko. <laughs>
Okay.
Kanin at saka gulay. <laughs> Herbal yung aking kape, umaga.
Nako. Hindi pa ako nakagawa. Ay, nabanggit, nabanggit mo yung herbal, uh, Pastor Tony Lagurin.
<laughs>
Uh, at nagpasalamat nga pala ako kay Pastor Tony Lagurin na patuloy siya nagpapadala, nagdadala pala ng malunggay.
Mm-mm.
Halos twice a week, nagdadala siya ng malunggay.
<laughs> Amen, amen.
At when the time na In-examine ako sa blood or sa B P ko, bumaba yung uh, blood pressure ko, hundred ten to eighty, hundred ten yung systolic, tapos yung diastolic ay eighty.
Opo. Opo. Okay. Opo. Mm.
So,
Salamat din, brother, kasi na-remind sila para kumain din sila ng malunggay, no? Kasi three hundred eleven na sakit, ayon kay Doctor Tina, na natuklasan na kayang pigilin, sugpuin sa pamagitan ng pagkain ng malunggay.
opo. Eh, wag na kayong mag-isip kung saan bibili ng malunggay sa palengke, ang dami.
O, yun. Oo.
Di ba? Huwag niya na mag-isip punta ng kapitbahay manghingi.
<laughs>
Huwag na. Ma- machismis ka pa. Di ba, Pastor?
Oo.
Ako na lang yung manghingi kay Pastor, dinadalhan na lang ako, di ba?
<laughs> Amen, amen. Ah.
So, yun. Uh, bumaba yung blood pressure ko, tapos nawala yung aking, nag-normal na po yung diabetes ko sa ano.
Mm-hmm.
Pero meron na akong nabasa at napanood sa YouTube na ang malunggay nakakapagpagaling ng kanser.
Mm. Mm-hmm.
Pero ang ginawa nila sa malunggay ay ano, yung dinadry lang, yung air dry, tapos lulutuin sa kawali, tapos didikdikin o biniblender.
Opo, opo. Mm-hmm. Opo.
Tapos ngayon, pinapainom. Uh, kung gusto mo malunggay, kung gusto mo naman uh, may malunggay at may dahon ng sambong,
Oo. Yung tama.
presko, presko, yung malunggay presko.
Oo, tama. Yung malunggay talaga, hinahalo na nila sa pandesal. Nagsimula si Pastor Ricky Toledo, kaya gumaya na rin yung mga ibang bikili. Ang sarap kaya.
Oy, hindi lang sa hindi lang sa pandesal, magiging sa ice cream.
Oo. O yun, hinahalo na rin sa ice cream, no?
Nahalo na rin, oo. At maging sa ulam.
Talagang, oh, praise God.
Normal lang naman yun.
Ulam naman talaga yun.
Ulam naman talaga yun, di ba?
<laughs> Pag hinaluan mo ng manok, anak ko, lalong gagatasan yung bagong panganak.
Ano yun, Kuya Mario? Kuya Brother Mario, ano yun? Pag bagong panganak, anong pinapainom mo sa asawa mo?
Tahong.
Ito!
Tahong! At saka ano pa? Anong hinalo sa tahong?
Papaya.
Papaya. Ay, nagbigay din ng, nagbigay din si Kuya Mario ng ibang menu.
<laughs>
<laughs> Nagbigay ng ibang menu, papaya, tahong. Hindi lang hindi lang malunggay. So, nag nag ano siya, yung nag-expand siya. Ha? Oo, oo, oo.
Expansiya eh.
Elaborated siya na, oy, hindi lang hindi lang ano papaya, ay hindi lang pala malunggay kung hindi tahong. Yan. So, tahong ang pinapainom mo noong nanganak yung asawa mo. Ayun. Kaya pala magaganda nga sa ang mga anak mo.
Oh.
Dahil tahong pala.
<laughs> <laughs> Nagmana sa, nagmana sa, ano, papaya nagmana, hindi sa tahong.
Hindi nga maganda ang anak niya. Maganda ang anak ni maganda ang anak ni Kuya Mario.
Kasi mas maganda ang papaya, di ba?
Ang gaganda ng mga anak niya eh.
Pampakinis, pampabeauty yan eh.
Biro mo ang pangalan ng anak mo ay Marimar. Oo, di ba? Magaganda ang anak ni Kuya Mario eh.
Mm.
Ang ganda ng suot niya nung isang araw, nakakulay orange.
Mm-mm.
Eh, wala ka naman, nahanap ka niya.
<laughs>
Sana maganda kasi kulay orange din ito, kulay orange din siya.
Ah, talaga?
Oo.
Ano yung dalaga?
Hindi, orange na. Ganitong kulay yung damit niya.
Ah, dalaga o binata?
Si Kuya Mario, ang siya, ang damit niya, shirt, oo.
Ah, siya. Kulay orange. Ah, kailan nung Friday?
Hindi, ano ba yun?
Ah,
Sabado de Gloria.
o sa Huwebes, magkita tayo ulit dito loobin ng Panginoon para batiin natin yung ating mga kaibigan at uh, yung ating mga pagkaroon ng fellowship dito.
Mm-mm.
Nawa magiging paalaala sa kanila at pangangaral na rin kasi mahalaga talaga na may mga ngaral. Pagpalain at maging mapalad kayo kapag narinig ninyo yung mga salita namin na pinagtagni-tagni galing sa Bible at sa mga prinsipyo na kung saan ay makakatulong sa inyo.
Mm.
Tama po ba?
Oo, kasi may mga may mga tao na sa gabi nanonood pagtapos ng trabaho at hindi makatulog dahil maaring may stress, pagod.
Opo. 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 Mm-hmm. Opo.
So, kapag na-scroll nila ikaw na nagsasalita, Word of God, they will listen it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No problem.
Amen, amen. Mm-hmm. Very good, very good.
Di ba? Yan. So, ayan po. Um, yun. Uh, ulitin ko ulit. Uh, Mister William from Australia.
Oh, yun.
Uh, na na ano ako, na are you a pastor?
At saka may naalala ko nga pala, Australia kasi yung dating kapitan natin dito na si Jing Reyes, nakasawa ng pastor sa Australia. Nandun na ngayon nakatira. Yung tatay din ni Kapitana Jing Reyes, pastor din po yun sa Australia. Kumusta mga taga-Australia? Oh, nawa, magpatuloy tayo sa Panginoon ha.
Glory to God.
Oh.
Di ba?
Yan. At higit sa lahat, mag-ano pala kayo, mag-subscribe kayo sa ating registered name, Edgardo Gases.
So channel name, oo.
Oh, yan.
Maraming salamat po sa paalaala. Uh, laging nagpapatuloy. Mangyari para mayroong pakinabang. Okay.
Ang galing.
Ganun po.
<laughs> Praise God. Hallelujah.
Ang sarap ng tinimpla mo, brother, na tsokolate. Ano to? Champion, oh. Champion.
Champion.
May B twelve to.
Hindi yan, hindi yan, ano, sponsored.
Ay, hindi sponsor.
Hindi.
Ikaw lang. Ay, it is better to give than to receive. Ikaw ang pagpalain talaga. Kasi hindi sponsored eh. Kung nag-sponsor kayo, ay kayo ang pagpalain.
Hmm. Kung ang champion, kung ang champion, malaman nila na ang iniinom niyo ay champion, baka padalan tayo ng isang, ba, isang kahon dito.
Ah, oo naman. Wala imposible yan eh. Eh, kasi pagdating ng araw, hindi naman ninyo madala sa kabilang buhay yan. Yung pera niyo. Eh, gamitin na natin ngayon habang may panahon pa.
Wow.
We use the money today while we have time to use it. Di ba?
That's it.
Kasi kung mahalin mo yan, eh, <laughs> mapapahamak ka. Sabi nga, the love of money is the root of all evils. Kaya huwag kang magiging kuripot. Gumastos ka na para sa kabutihan at nararapat na paggastos. Tulungan natin ating kaibigan na si Edgardo Gases.
No, it's not only me.
Oh, that's only you.
The, the, the children of Eva, Adam and Eva, who has a big heart, uh, hopefully that you will share of something to pastor na nagkakadilakad.
That's right. Ada na diba? And, uh, yes. Yung ma- Yan, <laughs> oo nga pala.
Di ba?
Thank you, brother. Napaalala mo na sila na ang Cadillacan,
Uh, kadilakad means just walking from from the mountain up to here.
the mountain. Yes, brother.
Mm-hmm.
Oo, buti nabanggit mo yan nung Martes.
Eh, kung kung sino yung mayroong gininto ang puso regardless of religion affiliation, uh, if you have that much money, sabi niya, wag daw magkuripot at wag daw magtipid.
Kaya ako, opo,
Uh, ang may na, na, meron ako napanood sa YouTube na hindi na ngayon kailangan ang pera, ang kailangan ngayon kasiyahan.
kasiyahan.
Mm-hmm. Kasi kapag uh, marami kang pera, ah, hindi mo na kayang ubusin yan hanggang sa mamatay ka. Kaya uh, ikaw, ah, uh,
<laughs> Yung lolo ko, dahil sa pera, hin hinold up, pinatay. Marami kasing ano yun, niyugan.
Ano man?
Eh, hindi naniwala sa bangko. Doon nagdeposito ng pera sa galon-galon. Pinutol niya ang mga galon. Eh, nalaman ng mga hold-upper. Eh,
meron akong chismis, Pastor, ha? Sorry.
oh, sige, sige.
Uh, merong isang nag-O F W from Japan.
Oo. Opo.
Babae siya.
Mm-mm.
Umuwi ng Pilipinas. May dala siyang five million sa Bicol.
Mm-mm.
Uh, may dala siyang five million para ibayad sa lupa na nabili.
Mm-mm.
Pinatay siya ng kapatid.
Sabi ko na nga ba eh, dahil sa pera din.
At maaring si Brother Mario kasama pa doon.
Mm.
<laughs> Yeah.
Ha? Hindi ka ba kasama doon?
Hindi ko tama doon.
Nung ako'y gwardiya ng
Layo.
Ha?
Union Bank,
Layo.
Ayaw mo?
Ayaw ko.
excuse me brother, nung ako'y gwardiya sa Union Bank, kamuntik na rin kami hold upin kasi tatlong beses na hinold up ang Union Bank noon. Nag-escort kami galing sa Central Bank. Malaking pera dala ni namin. Eh, binunggo, binunggo pa <laughs> naman ng malaking bus natin, tip. Pinababa yung aming driver at saka konduktor. Eh, sabi ko, awa yung aming, ano, yung uh, bagger, yung nagdala ng pera, in charge ng pera. Ay, ang sabi ko, huwag kayong bumaba. Yan. October yon, nineteen ninety-three. Diyan sa may bandang crossing.
Mm-hmm.
Ayan, ay, pagkapera talaga, pinag-initan yan ng mga masasamang tao.
Opo.
Kaya mag-ingat po tayo. The love, kaya sinabi, the love of money is the root of all evils. Pero hindi masama na gamitin mo yung pera sa tamang paggamit. Tama po ba?
Tama po.